Naman ang kakawitin. Ay, okra. Ay, kay kailangan naman ng pampadulas. Yan, ako po. Hoy, tumahimik kayo. At mamumuti kami ng okra. Ay, mukhang marami tayo madadali ngayon, ano? Kaya, ano, ano? Kaysa nung nakaraan, ano? So, ayan po mga idol, tayo po ay panglimang araw ng bakasyon dito sa probinsya, sa Quezon Province. At magpapakawit po tayo ng uh, mura. Ayan, isa-set up na po ni Kuya o ng aking tropa yung gagamitin niyang pangkawit. So, ayan po mga idol. Yan. Sineset na po. No? Eh, pinakamalupit oh. Di ganyan lang yan.
Ayan.
Oh, di ba?
Ano, ano yan?
Nakadugtong na.
Ano yan?
Pinakang lock niya para magdugtong yung kanyang kawayan na pangkawit. Mababa lang naman to mga idol yung ating kakawitin, pero ayan, medyo mahangin pa.
Ay, okra.
Ayan, ito yung number one talaga na malupit na nangangawit dito ng ano, buko.
Okra.
At lalo na matindi rin itong ano, sa okra.
Ano nga ng okra?
Nangangain ng okra, pampadulas, ano. Ayan. Bata pa, bata pa si Mang Pait, ayun na yung kanyang trabaho. 'Di ba? Ayan, maglalak pa ng isa kasi kinapos eh, no? Mga idol, oh, nagdagdag pa ng isa. Ayan, oh. Nasa yung lock niyan, oh, 'di ba? Automatic nandun na yung lock. Um, mga ilang taon na ninyo ito, ano, ginamit, Kuya?
Lak, lak pala. Tagal na.
Matagal na? Siguro andito pa ako yata sa Bukal nun, ano?
Hindi naman. Bago pa.
Ah, ma mga lima, sampung taon na yan?
Kaya ba? Wala.
Wala pa? Ayan. Ay, hindi na ilak ng maayos na itapat. Hindi na itapat ng maayos yung lock eh.
Hindi na.
Kaya bumuka ang kawayan.
Ano ng kawan.
Ayan. O, yun. Nailak na. Ayos na.
Di pa.
Naipasok na yung lock.
Tatalian pa.
O, tatalian. At ano, bumuka yung okra eh.
Di ba pwede okra?
Ay, bumuka yung ano, okra.
Yung okra.
Dumulas kasi dahil sa okra.
Yan.
Di ba? Yan, tinalian kasi ano eh, bumuka yung ano eh, kawayan.
Yung, yung okra.
Mm-mm. Yan eh.
Ay,
Nawala na kasi yung talent kong umakyat eh, ng niyog eh. Yan, ayan. Eh, ay, wala pa tayo mother na ano. Yun, titestingin natin, nalaglag yung isa. Lodi, at nakakuha natin yung isa. Nailaglag ay titestingin muna natin to. Kung okay ba yung laman niya. Ito na yun mga idol oh. Medyo malaman-laman siya at saktong kalambutan lang. Pero mas maganda medyo magulang-gulang sinito dito sana ng konti para mas malaman. Pero okay na to para malambot. Pambuko salad natin mga lods.
ano kamay.
Hmm. Hop.
Maganda dito, bagong puti ang
Ayan ang mga lods at ayan yung isang buwig, ang dami na laman.
At kumukuha pa si Mang Pait.
Siya.
thirty-five yan yun.
Ano, maganda? Ikaw magdidesisyon yan.
Pampadagdag to, Kuya, Kuya Pait, no? Pampadagdag to, no?
Oo, kagaya nung isa. Maganda.
Kuya Pait, pampadagdag to, no?
Eh, pwede.
Pampadagdag.
Ikaw.
Ewan ko.
Yan, ito yung saktuhan mga lodi, oh. Yan, saktuhan lang yan, oh. Yan, ganyan. Yan, bali, pangatlong ano na yan, buwig na yan, kuya, ano?
Oo, yung isa, papadami yung isa.
Pangatlo na. Yan, mga lodi, oh, kahit na ganyan lang yung puno na yan, ganyan kataas lang yan, pero ang daming bunga niyan, mga lodi. Ayan, oh. Pambuko salad namin yan, mga idol. Op, ingat-ingat tayo at baka tayo ay matamaan ng okra! Naku po, ayan na nga, okra.
Yung pinisting natin, ba ko nga.
Eh, ikaw, kung desisyon mo.
Ayan, ang dami mga lodi, oh.
Ikaw magdidesisyon.
Ayan, tatlong buwig ang aming nakuha pa lang.
Ikaw magdidesisyon.
Yan, oh, ang dami pa yan, mga nagkalat na yan.
Kulay ko ba yung gulo? Kuha mo yung ita.
Ayan pa.
Kuhanin mo. Ang gulo.
Oh. Ayan, dami pa dito. Ayan, oh. Ang dami pa niyan, mga idol.
Wala. Dadaanan.
Ayun lang, oo, medyo papuntang alangan na yata ito.
Tigas yan. Pang may tamis, may asukal kalabog.
Oh. Dito lahat mga lodi ang nakuha natin, oh.